Guys, what's up guys? So, ayan, so pumitik na. Pumitik na 'yung isa, guys. Ayan. Biwing-biwing lang sila, guys. Pumitik na rin, guys, 'yung isa, guys. Yari na, patay na. So bigyan natin ng pagkain, guys. Baka pumunta pa sa malayo, guys. Yari na. Ayun, bumalik yung isa. <laughs> sila bumalik yeah guys yung itim guys yun bumalik Ayo na guys, sakabang yung pusa guys Balik ka dito Yari na kami pusa Ayan na guys Ay, Balik dito Ay naitim guys Ay, Balik ka na dito Jojo, yung bumalik na Ba, bacher na guys! Ayan, yan na sila tatlo. kinubahan na ako dun ha. nandoon pa na may puso. Oh. Ayan, so kain na sila. Kala ko, iwan yun na ako eh. oh Hindi pa tayo niiwan guys oh. Sana all bumabalik. Ilaban ako. Adi! Adi! <laughs> ano pala yung puso? Sus! Tugam ngay? So guys, hanggang dito lang muna. No? So papasukin ko lang muna to. Abangan nyo na lang sa sunod kong videos. Thank you for watching.